Mga bloodstains, oh, pucha, grabe. Pareng.
Ay, gago po.
Ay, puta, bobo.
Tapos nahulog pa yung ano. Ay, gago lagi na ang design, pre.
Soko. Isang lalaki ang hinihinalang nag-nosebleed dahil sa init. Dahil dito,
Ayaw minto.
nagtataka kami kung bakit nangyari ito. Sa init nga ba? Tan ang kasagutan sa pagbabalik na
Ang ina mo, lalabas sa Levi, video ka.
Soko, scene of the crime, operatives. <laughs> Eh puta, eh, zombie na yun, no? Lagyan natin yan. Eh puta, dumugo pa ba, pre?
Ay, tumigil.
Dugo pa, mamaya na. Ito na ang S1B9. Solid.
Bakit na ayaw tumigil? Nakakabihis ka.
Gago dito, oh. So, gago, ginagay yung pangalan ko, tanga.
Tanga, layog lang. La.
Ano nalagay yung gago, mapapahamak pa ako dyan.
La. Yug. Layog.
Mapapahamak pa ako dyan, tanga.
Yug lang, yug. Yug lang, tang ina mo. Soko, kainin mo ang dugo.
Ay, putang ina mo.
Gago ayaw tumigil.
<laughs> Sorry.
Pre. Ah!
Yung sado kasi dapat sa'yo, yung tangos ng ilong mo, binigay mo sa akin.
Dahil dugo sa uniform.
Eh, puking ina mo. Isa lang.
Di ako makatingin, tanga, tumawa ka.
Baba mo nga, testing mo. Uy, puking ina. Angat mo lang.
<laughs> Dahil dugo, puta.
Eh, pareng. Ang ina mo, pogi ka.
Gago mo, duraan ko yun.
Lampay lang. Ang ina boy, oh. Hindi na pumapatay ng lamok eh, oh. Oh, grabe, oh.
Tara na, gago.
Padala nga yung gamit ko. Bugas lang ako kamay.
Ay na ito, mapahamak talaga ako sa ex ko, puta.
Layog lang, oh. Layog. <laughs> Pucha, astigyan ng Bravo 9. Bravo. Bravo 9. Astigyan ng Bravo 9. <laughs> Buta, sinasabi ko yan. Kaya ayoko maglaslas eh. Puking ina eh.
Padala nga yung gamit ko lang, tanga, dugo.
Ah!
Nakabihis ah.
Ang nalaslas ako. Kita nyo, ang laslas ko, pare.
Tara na.
<laughs> Teka ba?
Puta, binabalik.
Grabe yung dugo, ayaw mo.
<laughs> Nakangiti ka pa ha. Eto na. Alay, putra.
Dahil padala ang gamit. Maghugas lang ako.
Lagbag talaga tong ano na to, lahig na to eh.